Ayan, nagkasundo na kami ni tatay <clears throat> sa kukunin niya unit. Saan pa dadalhin, tay?
Tarlac.
Saan kayo sa Tarlac?
La Paz.
Sa La Paz, Tarlac. Okay, nag-avail si tatay ng 25,000. Dito tayo, ano, 25,000, meron ko ng kotse, di ba? 25,000 cash. Okay, Tatanggap ko na.
Legit. Legit na may kotse ka na.
25,000. Oh, di ba? Sabi nila 25,000 daw, hulog lang daw 'yun.
Legit. Oo, na yung kotse ko.
Oh.
Makita niyo na mamaya.
Makukuha niya na yung kotse niya, 25,000, okay? Okay na. Ano yan, di ba? Maayos yung makina, tapos eh patin, oh, original yung mga papel. Di ba? Original yung mga papel niyan. Ayan. Magkano mo nakuha?
25.
25,000. 25,000, <laughs> may kotse ka na, di ba?
Opo.
Okay.
Tapos,
<laughs> Magandang umaga mga bossing. Meron tayong customer. Ayan, sila bossing oh. Kanina pa to, anong oras na boss?
Alas 10 na ito.
Alas 8 no? O, anong oras na? Tapos sa tanghalian. So sila yung nakakuha na. Magkano ang bili mo sa akin ng kotse, boss?
25 po.
Magkano?
25.
Oh, 25. Bumili ng 25, mga bossing.
Legit.
Oh, di ba? Ano masasabi mo sa mga kababayan mong taga Tarlac?
Ayan, ngayon uwi ko, legit na ngayon, makikita nyo.
Na meron ka na iuwi na 25 na papasabugin.
25, legit pa. Papasabugin, pero matindi makina.
<laughs> Pero matinong makina, ano? O sige, silipin natin makina. Tignan mo naman yung makina niya, no? Oo. Marumi lang yan, marumi. Pero matining, di ba?
Pero makina, matibay.
Oo, di ba? Oo. Tignan mo naman. Tignan niyo yung makina. Oo. Goods na goods. O yan, shout out mo muna yung mga tropa mo, boss. Sa ano?
Kaya makikita nyo pag uwi ko mamaya gabi.
Oh, yan.
Hindi ako makakuha.
Yan. Sabi nila hindi raw sila makakuha, hindi raw kayo makakuha ng 25. O ngayon, meron ka na na 125 now. O yan, di ba? O 25, mukhang papasabugin pero okay na okay sa'yo, boss. Di ba?
Libre car wash pa.
<laughs> Ha? O siyempre naman.
Libre car wash
Pag dito hindi namin kinakarwas yan, hinahayaan talaga namin madumi yan. Hindi yan para sabihin na hindi naman ako tumitingin sa body ng sasakyan eh. Makina. Ayun ang importante, di ba?
Ayan,
Oh.
Pangit man sa'yo paningin, pangit ka rin.
Ah, ano, <laughs> sabi mo, sabi mo, sabi mo?
Pangit man sa'yo paningin, pangit ka rin.
<laughs> Pangit man sa iyong paningin, pangit ka rin. Yan yung mga moto ni MasterWin Garage. Followers ko nga to kasi alam na alam niya yung mga moto ko. Yan. 25,000 lang isang buong kotse, no? Yung car wash, 30,000, boss.
<laughs> Okay na tayo yan, boss. Okay na, boss. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you sa inyo.
MasterWin Garage.
So, yun yung kinakarwas na, oh.
Dito mo mabibili mga kotse na panalo.
Kinakarwas na, dadalhin nila sa Tarlac.
MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Kalam. MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Kalam.